Ngayon po ay Saturday, September seven, twenty fourteen. Ito po yung ating palay. Oh. Tingnan niyo po yung puno. Bukan ko po ibaba yung camera. So, ayan. Ngayon po ay baha po dito sa amin. Uh, malakas ang dating ng tubig. Ayan, ito na po yung agos. Ayan. Ayan. Ito po yung ating palay. Uh, umaapaw na po sa pilapil. Ayan na po. Ayan. Ayan na po, apaw na po yan. Ang, ang hindi maganda rito, kasalukuyan pong palabas yung bunga. Ah, ayun po sila oh, sa, sa stock. Ah, sana makaligtas to. Ayan po. Napakaganda po ng palay. Ayan po siya. Ayan po, kabilaan po yan. Maganda po lahat. Kaya lang ngayon po, eh, malulubog siya.
Hmm. Ito po yung paparating na tubig. Nagsisimula na po, ayan na po. Ayan, ito po, didiretso, lubog po yung palay dito. Ayan. Ayan na po siya. Ito na po yung agos ng dumarating na tubig.